Oh.
Saan galing yan?
Bigay lang.
Ah,
<laughs>
anong magandang luto dyan? Masarap niya luto.
Ano?
Ha?
Tinola.
Adobo sa gata.
Oo. Ay, makasayod inubaran doon.
Hello, nandito kami ngayon sa probinsya. Dito sa Alas-as, Madalag, Aklan. Napakatahimik ang ito, makahiya. Kaya pala tinawag na makahiya pag ginanon mo eh nahihiya siya. Ayan. Napakatahimik ang lugar at napaka simple. <sighs> Napakalinis ng hangin. Ito yung panganay kong anak. Ayan. Ito ang kabundukan. Napaka tahimik, mga huni lang ng ibon at manok ang marinig natin. Ayan o mga kapatid. Maraming salamat hanggang dito na lang.